Yes, good morning guys. Ngayon, Monday, it's Thanksgiving Day dito sa Canada, holiday. So, ewan ko, matumal ngayon, 8:46 na ng umaga. Sinubukan ko lang lumabas. Ito, nandito ako sa may Shell, oh. Nagpapagas lang ako. Pag medyo malamig kasi, medyo mura yung gas. Kaya nagpapagas muna ako bago mag-umpisa. So anyway, malapit na magna 9. So, kasi dito pag holiday guys, mostly sa mga tao nag-out of town. Pupunta sila sa may Niagara, kung saan saan gusto nila, sa up north tawag nila. So ngayon, subukan ko lang lumabas. Baka, pero alam ko pag umaga, hindi talaga busy during holiday. Malakas to pag mamayang gabi na, medyo malakas na yan dahil pabalik na yung mga tao kasi bukas pasukan na. So anyway, yung kinita ko kahapon, yung whole week ko is 510. Ayan, yung may mga blue na yan, yan yung mga ano, yung mga highlights na blue na yan, yan yung mga kunting oras lang nilalabas ko. Pag yung mataas na blue, yan yung pag mahaba ang oras mo, pag malaki ang kita mo. Yan, meron nga wala eh, kasi parati kaming pasyal-pasyal ngayon kasi pag summer, pagkakataon na yan, mamamasyal. So 510 ako. Kung kagabi, lumabas ako ng, gabi lang ako lumabas ka, ano eh, isang oras lang yan, 1 hour and 45 minutes, yan, naka, ano ako, 1 hour and 49 minutes, naka $63 din. Yeah, so may isang oras lang yan ha. Pero tsambahan din naman, isa pag may nagtitip na malaki. So another week naman, yung the past week pa, kinita ko 756. Yan. Yan, by weekly, yung mga naka-blue na yan, yung mga highlights, yung mga kita yan. So more than 1,000 na, oh, 1,003 na. 2 weeks. 2 weeks yun. Pero hindi full time yun ha. Kasi mga ilang oras lang labas ko eh. Yan, then sumunod, yan, 717. Yan, yung mga, yan, lapit ko. Yan. So, then sa isa pa, yan. So, the past week, 650. Yan. So, hindi yan sagad sa oras ha. Yung mga ano lang, 4 hours, 6 hours, minsan 8 hours din. Depende, pag may panahon ako. Yeah, so, yan, tagal nag ano, inaano ko. Ayan, 745. Yes. Ano pa, yan. Ayan, inaano ko lang, 625. So, in the whole month, mahigit 1,000. Mahigit sa more than 2,000. Malaking tulong din sa ano. Halimbawa, bago lang kayo dito sa Canada. Yeah. Mahal lang ang apartment ngayon. Pupunta kayo rito, eh, mag-umpisa sa 1,800, one bedroom yon. So, kung meron kang full-time na trabaho, then ito side hustle job mo. So, malaking tulong guys. May kotse ka, eh, mag-umpisa ngayon ng insurance sa $400. Meron pa nga, 500. So, bababa naman yun every year pag wala kang mga violation. Yeah, pag yung paid off na yung sasakyan mo or depende. Kasi pag medyo bata ka pa, mataas yung insurance mo. Kasi alam nila pag bata ka, Medyo reckless ka. Yeah, pero kailangan talaga sasakyan dito guys. Pag mabalak nyo magkaroon ng sasakyan, yeah, necessity kasi dito yan eh. Yeah, pupunta ka sa trabaho, yan, yung sideline mo sa ano, yung ginagawa ko, yung food delivery. Yeah, so malaking bagay. Minsan nga, makapag talagang siseryoso ako mabiyahe at anuhin ko yung oras. Eh, syempre sigurado, more than 1,000. Oh, 1,500, 1,800. Meron nga, yung kakilala kong driver, 2,000 a week, more than yung kinikita niya. Eh, pipicturean ko sana, pero ayaw eh, maselan yung tao. So, anyway, it's okay lang. So, ngayon, yeah, medyo malamig na. Kaya ako nakaganito guys, malamig na dito sa Canada ngayon. Kasi pagpatak ng bear, November, ano na yan, fall na yan. Tingnan yung mga dahon, no? Nag-yellow-yellow na. Oh, maganda rin tingnan yan pag sa mga medyo bukid-bukid ka. Yeah, pag nag-change na yung mga dahon, ang ganda tingnan. So anyway, yun lang ang sinabi ko, malaking tulong sa atin pagka meron ka talagang, karamihan kasi sa atin dito, maraming mga part-time. Ako, nung unang dating ko rito, tatlo-tatlo trabaho ko eh. Kaya lang, medyo pag nagkakaedad tayo, kailangan i-enjoy mo rin yung self mo. Yeah. So maraming bayaran dito guys eh. Yeah, kailangan mong kumayod. Insurance, kung ano pa, yung yun nga, mag-grocery ka. So, kung katamtaman lang yung sahod mo sa ano, yung meron kang full-time, it's not enough. Papadala ka pa sa Pilipinas. So, kailangan kumayod ka. Yeah, yung mga mahal sa atin sa buhay. So, kailangan din natin tumulong. Yeah. So, anyway, yun lang muna guys. Update ko lang kayo kung medyo makabiyaya ko mamaya or pahinga lang muna. Okay. See you guys. Okay. Bye for now.